Good morning guys, it's Lexxmoto here. Quick video lang, tuturo ko sa inyo kung paano i-set yung oras kay Griffin and then paano gamitin yung remote. Okay, tara. Okay. Pasensya nyo na medyo madilim kasi may protector yan. Pang Aerox din yung binili ko. So, ganito lang siya. Para i-set mo yung oras sa, ayan, kay Griffin. Nakikita nyo itong set. Diinan mo lang siya ng 1 to 3 seconds. Okay. 1, 2, 2. So, kunyari, ayan, 4. Dadagdagan mo, kunyari, gagawin mo 5. Pipindutin mo lang ulit yung set. 5. Ayan. Then, kunyari, i-next mo na siya. Diinan mo lang siya ng mga 3 seconds. 2 to 3 seconds. 1, 2, 3. Ayan, lumipat siya. Then, pag dadagdagan mo, pindutin mo lang ulit. Then, pag i-next mo, press and hold lang ulit ng 3 seconds. 2, 3, ayan. Then, pag okay ka na, press and hold ulit 3 seconds. 1, 2, 3. Ayan. Tapos, pwede mo siya palitan MPH to KPH. Sa akin, ginaganyan ko lang KPH. So, 1, 2, 3. Ayan, goods na. So, ganoon lang kadali i-set yung oras ni Griffin. Okay, thank you. Okay. Okay. So, yung tamang paggamit ng susi para sa alarm is ganito lang. So, patayin mo siya. So, actually, kahit hindi mo siya pindutin, kusa siya mag-engage ang alarm. So, after a few seconds, mga 20 to 30 seconds, tutunog yan si Griffin. Ayun. So, narinig nyo? Pa-fast forward ko na lang yan kasi medyo matagal. So, ayun. Tutunog siya. So, kahit hindi mo na siya pindutin dito, mag-alarm siya. So, ngayon, yung key function niya is ito, is self-explanatory para buksan si Griffin. Pindot mo yan. Pwede mo na siyang buksan. Okay. Then, yung gitna is yung, kunyari, nasa parking ka, call back. So, pwede mo siyang hanapin. Ayan. Then, yung huli is yung para sa alarm. Ayan, oh. Kita niyo naman, oh, di ba? Motor, tapos may parang natunog. Yun yung para sa alarm. So, press and hold lang. Ayan. So, naka-engage na yung alarm niyan. So, ganoon lang kadali. I-set yung oras ni Griffin and then gamitin yung susi para sa alarm. Also, pinagtanong sa akin ano daw to. Ayan, pang Honda yan eh, hindi ito pang Griffin. So, sakto naman siya. Same feature, same ano. Pero, search nyo na lang sa Shopee. Ayan. Okay.